Hello guys!
Guys.
Magandang tanghali po.
Po.
Ah, guys, andito po kami ni Bunso. Ah, nananawagan sa inyo na sana po pakisuportahan po ang aming YouTube channel, ah, ang aming Facebook page. Sana po ah, ah, i-follow nyo po kami. Ah, at saka sa mga ano diyan, mga content creator, na mga ma- malalaking content content creator, ah, guys, humingi kami sa inyo ng advice. Ah, paano po ba ang gumawa ng mga content? Kasi ito ang aking bunso, gusto niya na magbablog kami, magkasama kami palagi. Ah, ina-idol namin lalo na sila ano, sila Paring Dayo, tsaka si Kulot, tapos si ano, si Batang. Ayun. Kasi kamukha daw niya, kamukha daw niyang bunso ko si Batang eh. Kamukha mo ba si Batang o si si Kulot? Sino bang kamukha mo?
Mm,
Ha? Si Kulot, si Batang?
Batang.
Ah, oo. Hello po, Batang. Ah, ito si Kanang. Gusto gusto niya ano, ah, matulad daw kami sa inyo. Ah, palagi namin pinapanood ang vlog niyo. Sa mga content creator na iba diyan, hingi po kami sa inyo ng ano, ng tip kung paano maging successful na ano, na content creator. Ah, so yun lang guys, salamat po, salamat.
Bo, bye-bye.
Ah, bye-bye.
Bye. Ah.
<laughs>
<laughs>